Bayag ng lolo ko yun. Mas matagal talaga lolo. Bayag na pala yun. Ako ang nakakapa eh.
Puta ka Diyos, pa lolo niya.
Ano nakakapa mo dun sa nakakapa ng lolo mo sa cloud? Matigas na ano, malambot. Bayag ng lolo ko yun.
Kaya masarap tong pagi ito ngayon ba? Medyo fresh.
Hindi,
Hindi fresh. Hindi siya fresh.
Hindi
Yeah.
Ito ba eh, wala sa Pilipinas to. Itong pulutan na to. Vlog ba? Vlog. Vlog.
Hindi uso sa atin.
Pero ito, pulutan sa Singapore.
So, Paano ano mo si Jason Abalos?
Guys, ito yung pulutan sa Singapore.
Ito? Walang daya?
Kahit pagi.
Kilala ka niya.
Sa Mindanao may pagi ba na?
Ngayon, pero hindi niluluto na ganito.
Sambal. Oh.
May pagi, pero
Okay, pero wala ka naman pinasisya sa akin kasi hindi naman ako bumoto.
Sambal pagi, bay.
Sa Mindanao,
Mas maanghang, mas masarap.
Yeah.
Sa Bisaya.
Can I view me?
Gilabog, gilabog ng pagi.
Hey, can I view me? Putang ina.
Uy, huwag. Sa gata. Pero dito,
Gago ka.